Natatakot at natataranta na ang Malacanang sa posibleng gawing rally ng Iglesia ni Cristo sa pagsuporta nito kay Vice President Sara. Tila nga nagbabala ang Iglesia ni Cristo na kung sino man ang mga politikong boboto para ma-impeach si Vice President Sara ay siyang iboboykot ng buong Iglesia ni Cristo.
Sila sa
Natatanggap. Wala pa rin akong knowledge about the third complaint.
So babasahin ko muna. Tsaka kahit yung pangatlo, kung meron man, basahin ko rin kung talagang merong, ano, meron siyang ground para ma-impeach.
Yes, yes, yes. Magandang hapon muli sa inyo mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Ay, grabe. Ang haba ng hearing nila, ha? Ah, di ba? Oo, ang haba ng kanilang pag-uusap. Akala natin tapos na. Eh bakit meron pa raw kasunod ayon sa...
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Oo! Sabi talaga si Babalo tuloy, oh. Nagsalita, oh. Hindi daw totoo, bola lang yan. Oo. Eh ayon dito sa video, hindi pa raw tapos. Eh bakit? At saka, may naboljak dito. Oo. Mamaya abangan nyo, uh, sa dulo ha, meron ho naboboljak. Oo, bakit daw uh, hindi na nagpatawag ng mga resource person? <laughs> Nako naman. Yan ang sinasabi ko. Di ba? Eh, paano ba naman magpapatawag pa mga kasama? Eh, oo, ang nakakatawa dito, i-analyze nyo lahat kung ano yung lalabas sa video natin. Bakit parang kumakambyo itong mga ito? Oo. Ayusin ko lang ha. Oh, bakit kayo bigla-biglang nagkakambyuhan? Yan ang tanong ng ating kababayan, ha? Meron nagsabi ito, nagbabala oh, ng boycott sa mga boboto ma-impeach si V P Sara. Oh, di ba? Eh kaya pala kanya-kanyang kambyuhan. Oh, eto na, simulan natin. Pero bago tayo magsimula, isang like, isang share. All goods na tayo dyan. Oo, huwag niyong kalimutan i-like yung video at share. Oh, eto na. Uh, Robin, ano ba yung uh, nasagap mong balita, ha? Kwento mo sa amin para meron tayong idea at meron kaalaman ng ating kababayan. Oh, nga pala, shoutout sa mga taga Mindanao, Cebu, Bisaya, um, Davao, oh, Luzon, oh, kung saan panig pa kayo, oh, O F W, ha. Huwag ko lang makalimutan, migrante. Oh, yung mga kababayan natin, mga religious group, ha? Uh, nakasubaybay sa atin, ha? Shoutout po sa inyo lang. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Oo, sa dami-dami nyo nagko-comment. Ang, oo, ang gusto ko lang po talaga, nasisiyahan lang ako lagi. Pag nakikita ko yung sunod-sunod yung pag-comment nyo, talagang na sinusubaybayan nyo yung mga uh, video natin hanggang dulo. O, eto na ha. Isang like, isang share, o good sa tayo dyan. Robin, ipasok mo. Ano ba yung uh, kinatatakutan ng mga, oo, itong mga ito. O, pasok.
Natatakot at natataranta na ang Malacanang sa posibleng gawing rally ng Iglesia ni Cristo sa pagsuporta nito kay Vice President Sara. Tila nga nagbabala ang Iglesia ni Cristo na kung sino man ang mga politikong boboto para ma-impeach si Vice President Sara ay siyang iboboykot ng buong Iglesia ni Cristo sa mga halalan.
Naku.
Isiniwalat ito mismo ng Certified D D S na si Attorney Harry Roque at sa kanyang live ay isiniwalat niya na posibleng magkaroon ng negosasyon ang gobyernong ito sa Iglesia ni Cristo upang hindi matuloy ang Grand Rally ng kanilang pagsuporta kay Vice President Sara. Malaking dagok sa Malacanang ang pagdedeklara ng suporta ng Iglesia ni Cristo para kay Vice President Sara upang huwag itong ma-impeach. Napatunayan na din ng Iglesia ni Cristo na malakas sa kanilang block voting at hindi rin malayong mangyari na maganap din ang pamboboykot sa mga politikong magpapa-impeach kay Vice President Sara. Narito
Ayan. Pasok na natin kagad yung ating reaction. Hindi po malayo. Ah, hindi rin malabo. Alam niyo po ba ang bakit? Oo. Kasi nga, di ba, yung usapin na impeachment, ha? Usaping impeachment kasi. Ayaw ng Pangulo, ha? Oo, ayaw ng Pangulo kung sino nakaupo ngayon ng mga kaguluhan. Eh pumasok itong mga Makabayan Bloc, Makabayan Bloc di umano, kaliwat kanan, kaliwat kanan. Uh, sa dalawang uh, impeachment case, oh, ngayon eto na. Bakit bigla-bigla nagkakambyo? Eh siguro nakaramdam sila, kagaya ng sinasabi dito ni Robin. Oo, kasi minsan may nabalitaan ako eh sa Maynila. Talaga po yung tatlo doon, ibang klase na ho. Hindi na ho daw pinagpupunta ng mga tao. Oo, sabi nung isang kaibigan ko ron, yung ano, yung ano rito sa third district, wala na, matamlay na raw. O kasi nakabalita siguro na talagang, oo, ibang klase yung ano, yung suporta ng mga religious group sa kay V P Sara.
Eh, alam mo naman, siyempre, pag uh, simpatya mo, lalo-lalo na, si Tatay Digong, eh nakasimpatya yan kay Yorme. O, napapansin nyo? Diba? O, andun pa si Ate Mocha. O, sa partido ni Yorme. Eh, di lalo na. O, kilala nyo ba sila? Ito lang ang maipapasok ko lang. Dahil uh, tuwan-tuwa ako kay Yorme, mga taga Maynila, shoutout po sa inyo lahat. Oo. Oo, alam niyo po sa Maynila, oo, naigagawan ho ng paraan. May gumagawa ng paraan para hindi manalo si Yorme. Naku po, wag na kayo mag-aksaya ng paraan, ah, ng pera pala. Oo, meron dyan mga pula, orange, kung ano-ano pinapakita sa tao. Eh sabi ng tao, naku, kukunin lang namin yung binibigay na yan. Pero si Yorme ang buboto namin. O, kita nyo na, maipasok ko lang yon. Parang ganun din yan. Oo, kung sino yung uh, totoong tao, yan ang susuportahan ng religious group na ito, yung nababanggit dito. Diba? Kasi kung hindi ka aya-aya yung ugali ng uh, susuportahan, naku, ibig sabihin, kadiliman yun. Diba? O, doon tayo sa maganda at may magagandang mangyayari, ha? At siyempre, kung ano ikauunlad ah, ng isang uh, uh, lugar o syudad, no, sa tulong ng mga tumatakbo na ito, natutulungan ng uh, religious group na ito, eh mas maganda ho ang mangyayari sa, sa lugar na yan. Pero kung kurakot, ha, kung kurakot, eh sayang lang ho ang boto nyo. Kaya doon tayo, Yorme, from Yorme, o yung congressman na hinawa na inendorso ni Yorme, hanggang konsehal, ipasok nyo. Yun lang po sa akin, ha. O, shout out, taga Maynila, ha? O, eto na, babalik tayo dito. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, oo, pagkagustuhan ng kabutihan, yun ang i-endorso, ha, ng mga religious group na ito. Ngayon, samot-saring uh, komento, uh, mga suggestion na bakit daw hindi magsama-sama lahat ng religious group at i-boycott na itong mga gumagawa ng kalokohan sa bayan. Ayan ang sabi dito, komento lang yun. Oh. Oh, Robin, ituloy mo para maintindihan natin mga kasama.
Ito ang dahilan kung bakit dapat seryosohin at sundin ni B B M at ng Malacanang ang ipinag-uutos at gusto at kahilingan ng Iglesia ni Cristo na hindi ma-impeach si Vice President Sara.
Oh, bakit daw?
I N C, Iglesia ng mga politiko, and why all politicians cannot afford the absence of their support. For one, they have the numbers. Second, the entire congregation tend to decide as one on all political issues, even who to vote for.
Mm.
Hence, all politicians aspiring for any office, national or local, always make it a point to seek their black vote.
More importantly, the Iglesia can mobilize hundreds of thousands of warm bodies to go out on the streets at a moment's notice.
Totoo yan.
We've seen it many times before. On February fifteenth, twenty fourteen, during the one hundredth anniversary of the Iglesia Ni
Ayan ha, yung ads ha. Oh, panoorin nyo lang ng konti yung ads ha.
Cristo, the church organized its first ever charity walk. It was a charity event for the victims of Super Typhoon Yolanda that struck the central part of the country in November of the previous year, held simultaneously in the Philippines and in other countries where the Iglesia had a presence. It was more than a success for the church leadership, with over one hundred seventy-five thousand attendees. It was so successful, Iglesia Ni Cristo was recognized by the Guinness Book World of Records for the largest charity walk in a single venue that ended at the Quirino Grandstand.
Dami, no?
Another record was also set by the church for the largest ever charity walk in twenty-four hours at multiple locations with over two hundred thirty-eight thousand plus participants in one hundred twenty-nine sites across sixteen countries.
So yan, narinig natin. Bakit? Bakit sila takot na takot? Eh kasi itong mga ito, oo, itong mga religious group na ito, kung uh, saan yung ikabubuti, doon sila papanig. Hindi naman mapanig to sa mga masama eh. Eh siguro, nakitaan ito ng mga kalokohan, eh, hindi naman dapat iboto na. Di ba? Doon sila sa o, maayos na tao. At ito ha, pag nagkaroon ho ng uh, usapin na sinabi na, oh, kailangan natin lumabas, kailangan natin mag-peace, mag, uh, rally, uh, peaceful rally. Susunod po sila. Oh, sa botohan, ganun din. Oo, iboboto natin yung maayos na tao. Hindi tayo boboto sa mga oo, masasamang tao, yung mga kumukurap-kurap, ha? Parang Christmas light, kurap-kurap, ha? O, wag natin iboto yan. O, doon tayo sa maayos. Kaya pag sinabi ng, uh, sinabi ng tagapamunuan, ha? O, sige, eto boboto natin. Eh, siguro nakarinig na sila. O, yan. Diba? O, salamat si Kadora, ha? Si Robin, ha? Sa info mo na yan. O, mapunta tayo dito. Bakit sinabi mo na, ano, sabi mo? Oo, si V P Sara, ano sabi? Meron nagsasabi dito si V P Sara daw ay uh, nandaya. Ha? Nandaya pa. Bakit mo nasabi nandaya? Duling ka ba? Ha? O, eto, ipapasok natin to. Kasi, oo, may boses siya eh. Meron siyang, uh, hindi ko alam kung duling o oh. <laughs> Baka duling nga, ha? Ah, sabi dito, oo, si V P Sara Duterte mismo ay nandaya. Nagbetray sa mamamayang Pilipino. Hoy! Ah?
Paparatang ka masyado. Wala hong ganyan ginawa si V P Sara, ha? Kayo-kayo lang dyan. Bakit? Eh, nakikinabang daw. Sabi ni Rex dito, oh, nakikinabang kasi. Naku po, napapaghulihan kayo ah. Oy, pasok mo na nga para magkaintindihan tayo kung ano yung sasabihin dito.
Patuloy po tayong uh, tumutok pa rin at makibahagi at sana ay huwag po tayong magsawa na uh, gampanan yung ating papel bilang mga uh, citizens na ating bansa na tiyakin talaga yung mataas na standard sa ating mga public officials.
Ah, tiyak na talaga. Sorry ah, sorry for my word ah. Tiyak na po at alam na ng taong bayan kung sino-sino kayo. Oo, tsaka alam mo, kuya. Ay, kuya ate, kuya, ano ba talaga? Oo, alam mo, oh, ano ba pangalan nito? Oo, eh ilan lang ho yung nakuha mong boto. Pero kung umasta ka, akala mo ikaw yung V P. Di ba? Oo, ikaw yung nagiging leader, ikaw yung nagiging boses. Oo, ganyan-ganyan ho yung mga ano eh. Oo, ma, ano ba tawag doon? Kumbaga sa sa school, o siya yung gustong-gustong uh, gusto niya lagi siya yung bida. O ano ba tawag doon? Mapapil ba tawag doon? O mayabang? O hambo? Ano ba tawag doon? Pwede niyong itawag sa ganun ba, mga ganun tao. Di ba? Pasiklab. Oo, yan yung mga ganun tao. Eh, tuloy mo kuya para lalo kang mabas ng ating kababayan dito.
Pangatlo, Mister Chair, sa dami ng mga pinag-uusapan ng bayan, syempre lately merong uh, cheating issue sa dalaw- sa pagitan ng dalawang uh, sikat na mga uh, celebrities
Ay, kuya, saan ka nakatingin? Ah, saan ka ba naka... Ayusin mo naman. O, tuloy.
na napapanood sa telebisyon. Sabi nga, Mister Chair, dapat kapag may cheating, hindi lang isang tao yung uh, ating uh, pinag-uusapan at uh, tinitiyak na gumawa dapat ng tama
May sustansya ba yung sinasabi mo, kuya? Cheating issue? Oo, ano yung cheating issue na yan? Saan muna kuha yan? Kasama ba sa kaso yan? Pati ba naman yan gagawin mo pang pelikula? Sa bagay, teleserye nga pala yung mga, mga kaganapan nyo dyan eh. Di ba? Ito yung mga walang sustansya, no? May masabi lang. Kahit sa harap ng mga tao, ah, napapahiya na siya, eh may masabi lang. O, nakita nyo ba yung TikTok nito? Ah, isama pa. Oh, wag na, wag na, wag na. Nakakahiya. Oo, tuloy.
at uh, uh, aminin yung mali. Pag may cheating, Mister Chair, it involves talaga at least dalawang tao. Kaya sa bahagi din ng ating uh, topic, Mister Chair, lalo na ito nga is a public matter. At pag ganun, Mister Chair, na tayo, yung taong bayan, we were actually cheated of our funds. Yung Vice Presidente, Mister Chair, she cheated the Filipino people of our funds that could have gone to
Kuya, mali ka naman ata ng paratang mo, kuya. Diba sinagot na lahat? Hindi pa kayo naniwala. Eh baka ang taong bayan na magtanong sa susunod. Oo, yung pondo mo, eh baka mamaya yun ang halungkatin ng taong bayan. Baka magulat ka. O tsaka sa susunod, kung hindi na kayo makaupo, Ang tanong ng ating kaibigan na si Ronald dito, sino sasandalan mo, kuya? Meron ka pa bang sasandalan? Eh yung mga sumasagot dito sa interview, eh parang tumitiwalas na at parang ayaw na magsalita. Oo, sa bagay, malawak sa bundok, no? Ayun lang, ayun lang sabi dito ni Geraldine. Salamat, Geraldine, ha.
several social services, Mister Chair. Na kung hindi yan nalagay sa confidential funds, nilagay sa serbisyo, hindi tayo hahantong sa ganitong sitwasyon, Mister Chair. So because of this uh, grave uh, cheating ng mga opisyal na ito sa taong bayan, ibig sabihin, hindi lang yung mga special disbursing officers, hindi lang yung mga security officers, pero ang nakaupong vice-presidente mismo, Mister Chair, no, ay uh, nandaya, nagbetray sa
Ay, ulitin natin ha. Parang meron siya sinabi dito eh. Ano raw?
hindi lang yung mga special disbursing officers, hindi lang yung mga security officers, pero ang nakaupong vice-presidente mismo, Mister Chair, no, ay uh, nandaya, nagbetray sa mamamayang Pilipino.
Saan ang daya? Oo, sa sinasabi mo, kuya. In terms of what? Oo. Sa... Ayun na.
Gunggong!
Ayun na, ayun na.
Barinig kita sa mukha eh!
Naku, naku. Wag, wag. Naku, grabe to si Babalu. Sobra ka naman, wag. Oo, effects lang yun. O, grabe to. Oh. Oo, wala akong pandarayang nangyayari. Oo, in terms of what yung sinasabi mo, kuya, ah, pwede mo bang pakilinaw? Kasi kami ho ay nagtataka. Oo, dahil lang nalaw ang uh, V P Sara, oo, dahil siya ay binoto ng ating mga kababayan. Ngayon, sa sinasabi mong nagtaksil o nagtraidor, alin yung pinagtatraidor mo? Ano yung sinasabi mong pagtatraidor doon, kuya? Ah, yung sinasabi nyo na pagtatraidor. Meron ka bang paliwanag sa pagtatraidor na yon? O wala na? O dahil sa pagtatraidor na sinasabi mo na hindi naman makabuluhan, ha, kuya? Ito lang ha, reactionista lang naman tayo. Eh baka naman, eh, ikaw naman ay isang uh, public servant. Oo, wag kang balat sibuyas pag nakakarinig kayo ng mga, oo, yung mga salita na, oo, tatago sa puso nyo. Di ba? Ganito lang kasimple yan, kuya. Kung sinasabi yung pagtataksil, kayo, ah, at kayo-kayo, ah, ang nakikitaan ng ating sambayanan o ating kababayan na nagtataksil. Bakit? Iisang tao lang yung pinag-iinitan nyo. Oo. Humigit kumulang, tatlong daan kayo di umano. Pero hindi pa natin sure ah, kung kasali yung mga... Oo. Pero majority. Sa nakikita natin at napapanood, majority sila. So yun ah, ay isang patunay na kayo ay tumataksil at nagtataksil sa V P, V P Sara. Ha? O ano pa ba? Gusto nyo marinig yung uh, pagbalandra ha? Dito sa usapin na ito? Ah, kung paano Kung paano tanungin ha. Parang gusto ko nang tumawa ng tumawa dito eh. Sa usapin na to eh. Parang hindi na makapagsalita ng maayos. O, pasok mo, Kuya Ted!
Magandang umaga po, Congressman Joel.
Ito po nag-emanate po to sa isang uh, privilege.
O, narinig nyo ha. Ito na yung magiging last. O, pero mamaya, baka may hirit pa. Ulitin natin para maintindihan. Ito, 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 may pasok lang. No? Interrupt lang natin sila. Bakit yung investigasyon nyo kay Grijaldo, bakit hindi nyo pinaubaya sa P N P? Yun lang ang katanungan, di ba? O, bakit ito ay missing in action nga? Sabi ni Kuya Ted, oo, eh, totoo kaya. Uh, dun, parang, <clears throat> sorry ah, parang nagkakaroon na ho ng connection doon sa unang slide na pinakita natin. Parang, uh, nako, uh, kailangan na tayong kumambyo kasi baka mawalan tayo ng boto di umano. Nagigets nyo mga kasama? Ah, nagigets nyo? Nakukuha nyo yung detalye? Ha? O, tuloy natin para mas... <laughs> Sa inyo kung paano balasahin ni Manong Ted. <laughs> Paano balasahin ni Manong Ted? Ito si Kuya. O, tuloy!
Ito po yung Manong Ted, eh, nung huling nakapag-usap lamang po kami ng mga kasama natin. Pero kagaya po ng sinabi ko sa inyo, ito po hindi pa naman tapos. Uh,
O, ha? Ulit, ulit. Kanina, ito na yung huli. Ngayon, hindi pa huli. Ano ba talaga, Kuya? O, tuloy natin para maliwanag.
po kami ng mga kasama natin sa
Kanina, nung pagpasok, yung intro pa lang nila, ito na yung last. Oo, ngayon, nung nabalasa na siya ni Manong Ted, hindi pa raw huli. Meron pa raw, ha? Eh, kayo na hong bahalang humusga. O, didiretso pa ba natin? O, para mas maganda, diretso natin. O, di hindi pa pala tapos, hindi pa pala last. Di ba, meron pa. Hanggang kailan? Pampito na ata, pang-anim. Oo. Hindi pa rin tapos. Meron pa rin kayo kagustuhan. Kahit na nangyayari, ah, nagsalita na yung kaninang slide, umamin na kasi kayo. Oh.
Comsec.
Mm.
At halos karamihan po dito lumalabas ay non-existent.
Mm. Mm.
Eh kung gano'n naman pala kuya, non-existent, ano pa ang plano nyo? Eh kala ko ba yan yung grounds, no? Para ma-impeach si Ate Sara o si V P Sara. Eh bakit? Oo, patatagalin nyo pa. Para saan? Di ba? Eh kung meron naman pala kayo nakalap na na ebidensya at nabalangkas na batas na pwede nyong ipasa o nabuo nyong committee, ha, nabuo nung, nabuo ng uh, committee yung report nyo at ipapasa nyo kung sinong ahensya ang karapat dapat mag-imbestiga, eh pwede nyo nang gawin nyo, kuya. Bakit hindi pa matapos-tapos yung usapin dito?
O, tuloy natin para alam natin. Ano, hindi na to kasali doon sa usapin na kanina. Ah, eto may papasok ko sa inyo. Kasi nabanggit doon ni Manong Ted, no? Baka lumalambot na kayo. Oo, kasi di ba sabi ng Pangulo, kung sino nakaupo ngayon, o, eh, wag na kayo makialam dyan. Kaya nabanggit yun na naitanong lang ng uh, mga netizen, no? Baka naglalambutan na kayo, di umano. O, eto yung sagot dito. Eh, hindi ko lang mawari kung talagang uh, ano ba talaga yung usapin dito? Bakit merong pahayag na ganito? Ah, ay kayo na ho ang humusga rito sa mga bagay-bagay na ito. Ay, ako'y nagbibigay da, ah, ako'y isang ano lang ha, isang uh, reactionista at nagbibigay lang din ako sa inyo ng mga kung ano yung mga bagay-bagay na nasa video. O, eto na, ipasok natin ha. Majority Black Congressman, itinanggi na may lumapit na para impeachment complaint. Tinatanggi na ata. At tuloy!
Rosalie, hindi ba naipadala na ng Makabayan Bloc lawmakers ang kopya ng impeachment complaint nila sa kanilang mga kapwa kongresista?
Ella, gaya ng pahayag ng Makabayan Bloc lawmakers na ipadala na nila yung kopya ng kanilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa group chat ng mga kongresista noon pang nakalipas na Biyernes. Subalit ayon sa ilang miyembro ng uh, majority bloc dito sa Kamara ay wala pa silang natatanggap na kopya ng impeachment complaint ng Makabayan Bloc at hindi pa rin nila ito nababasa. Wala rin silang impormasyon kaugnay ng uh, ikatlong impeachment complaint na posibleng ihain dito sa Kamara ngayong linggo. Pakinggan natin ang pahayag ng ilan sa mga miyembro ng majority bloc ng Kamara.
Kasi we, I personally do not want to preempt. I haven't I haven't read the complaint, and uh, I have to I have to discuss this, and I will definitely uh, should be invited, will attend the Committee on Justice. So let's see what are the merits, uh, the case, what are the evidences presented. So I do not want to preempt uh, right now.
Pag-aaralan ko muna kung paano nila nilatag yung ah, complaint. Wala pa po akong natatanggap. Wala pa rin akong knowledge about the third complaint.
So babasahin ko muna. Tsaka kahit yung pangatlo, kung meron man, basahin ko rin kung talagang merong, ano, meron siyang ground para ma-impeach.
Batay kay House Secretary General Reginald Velasco, posibleng may panibagong impeachment complaint na ihain ngayong linggo o mga kongresistang mag-e-endorso ng naihain ng reklamong impeachment. Samantala, ngayong araw ay isinasagawa yung huling pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability kaugnay ng paggamit ng confidential funds ni V P Duterte. Nagsimula ang hearing ng House panel noong Agosto kung saan nasilip ang questionableng resibo at disbursements ng pondo sa safety houses at youth summits. Ayon kay Representative Chua, tumugon na ang Philippine Statistics Authority o P S A sa request nila kaugnay ng pagtukoy sa pagkakilanlan ng nasa six hundred seventy-seven na
So, yun narinig nyo, ha? Pag-aaralan pa daw nila kung pwedeng ma-impeach. Oo, eh kayo ba? Anong nararamdaman nyo? Oo. Eh nagsalita rin kasi si Robin dun eh. Para nakabalita si Robin na oo, nakaramdam sila di umano na ibo-boycott sila. Ah? <laughs> Malaking bagay po yung religious group. Tandaan nyo mga kasama. Hindi po biro yun. Pag ikaw ay binoykot ng religious group na nababanggit na yon, kulelat ka sa eleksyon. Kaya malaking bagay po yun. Salamat po ah, doon sa religious group na yun na nabanggit dito. O yan, sinasabi ko sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe, ah, subscribe na. Huwag kang pahuli sa mga balita, issue at reaksyon ng bayan. Ha. Hanggang sa muli, bye-bye!